Hello guys! Sa mga influencers dyan na mahilig mag-real talk, panoorin niyo itong video na to, baka magaya kayo dito sa isang TikToker na si Stella Salle na tinanggal sa list ng isa sa mga ambassadors ng brand na Colourette. Ito ay matapos siyang mag-post ng real talk tungkol sa pagmumuka ni Stell ng S B nineteen. Sa mga hindi nakakaalam, ito si Stella. Ayan siya. Isa siyang TikToker at sumikat siya dahil sa mga videos niya na laging lasing. At totoo naman na nakakaaliw yung ilan sa mga videos niya. And right now ay meron na siyang two hundred thirty thousand na followers sa kanyang TikTok account. And may mga ilang brands na din na pinopromote itong si Stella, at dahil nga dito ay kumikita na din siya sa kanyang TikTok account. Pero lately nga may mga post siya sa kanyang Facebook account tungkol dito sa P-pop member ng S B nineteen na si Stell. Ayan, yan yung, yan yung ilan sa mga post niya. Sinasabi niya na pangit naman daw si Stell ng S B nineteen. Real talk lang daw. Ayan. At dahil nga dito sa mga real talk post ni Stella ay maraming nagtag sa C E O ng Colourette na si Miss Nina para daw tanggalin siya as a brand ambassador dahil hindi daw tama yung ginagawa nitong Stella na to. And wala pang twenty-four hours ay nagpost na ng official statement ang Colourette. Ayun na nga, tuluyan na nilang tinanggal si Stella as one of their brand ambassadors. Ayan yung post ni Miss Nina ng Colourette. Ayan, medyo mahaba. I-pause nyo na lang yung video kung gusto nyo magbasa. Ayan. At nag-post na din si Stella ng kanyang official statement sa kanyang TikTok account. Ayan, medyo mahaba yung post niya. Post nyo na lang din. Pero sinasabi naman niya na nagtitake siya ng full responsibility sa nagawa niya. Wala na siyang ibang alibis, pero tinanggap na lang niya ang mga consequences ng mga actions niya. Wala siyang biniblame kundi ang sarili niya. At humihingi daw siya ng tawad kay Stell ng S B nineteen at sa mga taong sumusuporta sa kanya. At humihingi din siya ng second chance para daw baguhin at i-improve ang kanyang sarili moving forward. Yun naman ang naging statement nitong TikToker na si Stella. And may hashtag na naparusahan ako. Ayun nga, tinanggalan siya ng contract ng Colourette, and I'm not sure kung magkano yung pasahod sa kanya, pero feeling ko medyo malaki-laki din ang bayad ng Colourette sa kanya. At fifty-fifty naman ang naging reaksyon ng mga netizens tungkol dito sa nangyaring to.
May mga nagagalit kay Stella, especially yung mga fans ng S B nineteen, dahil bakit daw kailangang i-bash si Stell nga. Sabi pa nila, biktima din daw si Stella ng face shaming or bullying dahil sa kanilang itsura or physical appearance. So dapat daw alam ni Stella ang feeling kapag ikaw ay binubully dahil sa iyong physical appearance. Pero bakit daw niya nagawa ito kay Stell na wala namang ginagawang masama sa kanya? And meron din namang nagagalit sa C E O ng Colourette na si Miss Nina nga. Bakit daw biglang tinanggal si Stella sa kanilang listahan ng mga brand ambassadors, knowing na naging biktima din daw si Stella ng bullying before at hindi naman daw sila tumulong against nga sa mga nambubuli kay Stella na kanilang ambassador. So kung may lesson tayo ditong pwedeng matutunan sa issue na to, especially yung mga influencers, yung mga content creators dyan, think before you click. So bago ka mag-post ng kahit na anong content, video, picture, or kahit na text, or kahit na comment pa yan, nang dapat i-make sure nyo muna na wala kayong ginagawang masama bago nyo i-publish or i-post nga yung gusto nyong sabihin online. Dahil sa panahon ngayon, ibang-iba na talaga ang panahon ngayon dahil sobrang bilis ng magpa-trending in a good way or in a bad way. And cancel culture is real, so isang post mo lang eh pwedeng mawala sa'yo ang lahat, especially nga kung meron ka ng mga brands na pinopromote or pinagkakakitaan mo na yung iyong platform dito sa internet. Pero kayo ba, ano ang masasabi nyo sa issue na to? Kampi ba kayo kay Stell na nabully, kay Stella na nambully, or sa C E O ng Colourette na medyo binabash ngayon dahil sa naging desisyon niya na tanggalin si Stella sa kanilang list ng mga brand ambassadors? Comment down below. At kung nagustuhan ito nga itong vlog, make sure naka-follow na kayo sa page ko para lagi kayong updated sa mga latest ganap online. Thank you so much for watching and stay safe. Bye-bye for now.